Hello, paano kung repo ang motor mo? At syempre, matik yan, hindi nakapangalan sa'yo yung motor na ginagamit mo. Mahuhuli ka ba sa checkpoint or hindi? Mga kaibigan, alam naman natin na kapag repo ay hindi nakapangalan sa atin. Ngayon, lagi niyong tatandaan at lagi niyong dadalhin yung mga dokumento na katunayan na kayo ay nagbabayad pa ng motor or hinuhulugan niyo pa yung motor na repo kasi nga hindi nakapangalan sa'yo at kailangan mo ipakita ang sales invoice o kaya yung resibo na binabayaran pa yung motor na yan. Ngayon, kung kayo naman ay walang ganon, pwede kayong kumuha ng agreement o yung M O A, mga kaibigan, tulad nito. Lagi niyong dadalhin ng M O A na nagpapatunay na pinapayagan kayo ng kasa, dealer o ng company kung sakasakali halimbawa ang motor mo sa company, pinapayagan nila kayo na gamitin ang motor na hindi po nakapangalan sa inyo. Yan kasi mga kaibigan yung tanong ng mga kumuha ng installment ng motor sa kasa na repo. Okay, lagi niyong tatandaan ang repo ay legal po yan. Kahit hindi po nakapangalan sa inyo ang motor na yan, yan po ay may kasulatan at may kasunduan kayo ni kasa na babayaran nyo, huhulugan ninyo at siyempre hindi nyo po yan itatakbo na katunayan, na katunayan, yan po ay binabayaran ninyo. Okay? So paalala din sa mga mahilig kumuha ng motor na pasalo. Okay, tapos makikilala mo lang sa online. Baka po mamaya yung pasalo na kinuha yung motor ay talon kasa. At kapag po nakita yan ng L T O, H P G na meron niyang alarm, eh, pwede pong batakin, pwede pong i-impound ang motor na kinuha nyo sa pasalo. Ngayon, kung gusto nyo naman ng pasalo at dadaan kayo sa legal, eh dun po kayo mismo sa kasa makipag-usap para maging legal po yung pasalo na gagawin ninyo. Okay? So ayan mga kaibigan na lagi nyo tatandaan, lagi nyo aalalahanin na wala na pong batas na nagbabawal na gumamit tayo ng motor na hindi nakapangalan sa atin. Pero ang problema lang talaga, eh minsan, eh iba-iba po ang pagpapatupad ng batas. Yung iba, pinapayagan na walang authorization letter kahit po hindi nakapangalan sa atin. Pero inuulit ko at pinapaalala ko sa inyo, na-encounter ko mismo, ako mismo ang naka-encounter na hinanapan ako ng authorization letter galing sa checkpoint. Kasi nga po, yung aking motor ay hiniram ko lang or piniram sa akin ng aking kaibigan. At araw-araw kong ginagamit yun, matagal kong ginagamit yun. Diba? So okay? At inuulit ko mga kaibigan, hindi po bawal gumamit ng repo na motor na hindi nakapangalan sa atin. Pero siguraduhin nyo lang na lagi kayong may dala ng tulad nito, Memorandum of Agreement, tapos pwede din po yung sales invoice o kaya mga resibo na katunayan ito ay binabayaran ninyo pa at kaya, kaya hindi pa po nakapangalan sa inyo. Okay? Yun lang. Bye-bye! Thank you!